Evening. So for today's video, so whole day ako walang work. So kasi pagi kasi verbena. Hindi ko nawala yan may pagi pala ng mga alas 2 ng ating gabi. So which is until now, until sa bahay pa lang, sa bahay lang ako. So kasi ngayong gabi na po ay may nakikita ko. May ano ako dito. May katabi. So this is my Chuchay. Sleep siya sa may ano ko, sa may ulo. Ano siya kasi, tatabi siya sa akin kapag ako lang isa. Dito talaga siya matutulog kapag gusto niya. And that's it guys. That is. So may kalingawan sa labas. Hindi ako lumabas kasi pagod kasi ako. So work na tayo bukas. And then bye bye guys. Have a great day everyone. Bye bye. Chuchay!